Hello. Magandang, magandang, magandang,
Magandang, magandang hapon!
Nandito na po ang in-order namin.
Yayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling.
Ito po ang pagkain namin. Ang Chicken Joy at
Gravy Ayan.
gravy.
Go.
Nandito na po ang cup!
Ngayong araw na ito, kakain kami ng
Jollibee! Tayo, dito tayo,
Kaya, simulan na natin! Yay! Kain na tayo! Let's go!
Pero bago yan, <laughs> mag-pray mo. Amen. Anong plano niyo gagawin mamaya?
Matulog.
Ako gusto kong kumanta. Ikaw, Shaira, ano bang plano mo gawin?
Gusto kong muna tayo, manood tayo ng movie.
Oo, pwede rin tayo TikTok.
Pwede rin tayo mag-karaoke.
Pero bago yan, kumain muna tayo kasi gutom na gutom na ako. Pero hindi talaga tayo kami tahimik. Sa umpisa lang kami tahimik.
Gutom na kasi ako. Hindi ko na kumain.
Ingay talaga kami. Alam niyo ba yung kanta? Ako tayo!
Ang corny mo naman, Aidel.
Maraming salamat. Gusto po namin i-shoutout ang aming pinakamagandang Filipino teacher. Para sa'yo po yung lahat ng ito. Salamat po. Maraming salamat po sa
Tignan mo, ma'am. Masarap, masarap.
Kaya, kain na tayo, ma'am.
May challenge ako sa inyo. Dapat tayo kumakain tayo ng mabilis. Hindi po talaga kami. Basta, masaya, sumasayaw. Kaya yan. Pero hindi po talaga kami nag-lunch ng 2 p.m. ng hapon.
Sekreto lang yan.
Karaniwan po nag-lunch kami. Maaga po. Pero ngayon,
Kasi late po kasi siyang dumating.
Dahil sa kanya. Sabi na ng tiyan namin habang naghihintay.
Gusto mo magalit sa akin.
Hindi kami nagagalit sa'yo. Masaya pa nga kami eh.
Nagalit kasi.
Hindi ba yung sa'yo? Talaga ko.
Huwag na lang pala. Nagalit siya sa akin. Dahil gusto niya matulog.
May hinagupit ako isa sa kanila. Gusto niyo bang malaman kung bakit? Kasi, painumin niyo muna.
Masarap lang si Painel.
Hindi po to sito. Sa kalat lang ako pero hindi ako endorser ng sito. Hindi po to sponsored. No.
Red. Red, pink. Pink. Ano, nasa na ba yung kwento? Oh, may galit ako sa kanila. Ay, hindi galit.
ええええええ。
Yung nila. Kasi, alam niyo ba, naulan na ako. <laughs> Alam niyo ba anong ginawa? Pinutol yung rainbow. Umulan tuloy. Tapos nabasa ako.
Kami.
Naulan na ako.
Nabasa nga yung sapatos ko.
Alam niyo ba sino nagputol? Siya.
Kaya.
Gusto niyo bang makita? Nagkakaraoke na kami. Yes! Hala! Hala! Nalubat po yung aming mic. Kumuha si Shaira ng bagong battery.
Ah, gusto ko.
Naghahanap si Linya ng kakantahin niya. For now.
Binigay ko na.
Ito yung paa ni Linya. Sa akin.
Hintay!
Hintay! Hintay! Hintay!
Hintay!
Hintay! Microphone. Grabe! Ang microphone ba? Ang microphone ba ay isang hiram na salita or ganap na salita? Ito ay isang hiram na salita. Galing sa? Oh, hindi ito hiram na salita. Ito ay English. Ang Tagalog ng microphone ay mikropono.
Ah.
Ito ay
Oo nga pala, nakalimutan ko kasi.
Yeah. Hindi pa
Ay,
hindi naka-on. 1, 2, 5, 6. Wish 107.5. 2. Sakaling maghapon ka. Sana. Ikaw, ikaw. Ang dami-dami bagay na hindi naman kaya. Kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo ba alam na di na nararanasan? Ayaw sana natin di mo mahihirapan. Pagpatawad muli. Naglalaro, kaya nga ay nandito. Magaling sa Chinese garter at piko. Mga labi ko'y pulang-pula sa ulam na sinapa. Magaling na sa sarili, anong panganila? Alam ko may ng bewa, nang ikaw lang gumigewa. Kami sa sa gilid kay Aling Bebang. Upang matakpan ang mga kalat sa lupa ng galit sa aking ama na di natutuwa sa tuwing ako'y
Basta alam mo lang na mga ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong isipin, pagpapatulan mo, lalo ka lang asalin. Sino, sino ba sino, sino ba sila? Sino, sino ba sino, sino ba sila?
Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ito'y hindi galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso. Eh. Pag-ibig ko, handang ibigay kahit na kalayaan mo. Oh, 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 oh. Huwag mo sasabihin na hindi mo na naman ito. Pag-ibig ko, handang ibigay kahit na kalayaan mo.
When I wake up in the morning, I roll up and count my money. I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy.
Yeah. Always fresh like Bobby na mabali ng leeg. Sasaga sa mga gas talaga pa sa sahig. Pasensya mo baby, di maawat ang bibig. Sasabay sa balagbalan dito puro pakilig. Habang bit
Kolok jud perme. Sayaw na taday, wala tay tupahay. Kauban ang Tago Mex kung diri maglipay-lipay. Sayaw na ta pre, aron di ta makansi. Kauban si DJ.
Sa dalawa, tatlo, paalam sa inyo. Mabuhay!
So ayan guys, naghihintay sila ng masasakyan.